May live bang hindi nagpapakita, madam? <clears throat>
Meron naman siguro.
Ah, oo. Mga tanga yun.
Oo.
Oh, huwag ka na makisali doon, ha? Okay, kasi pag sinabing live, nakikita eh.
Ay, oo nga. Oo na.
Oo na, oo na. Ayaw niya maging tanga, guys. <laughs> Masakit maging tanga. <laughs> Alright. Ma'am Kat, ilang taon na po kayo?
Talaga. 27.
From?
I'm from Mindanao po.
Ang yaman mo sa iyong buong Mindanao? Ano yun? Pag pinuntahan ka ng jowa mo, andito na ako sa Mindanao, asan ka dito?
Hindi pa nga tapos eh.
Oh, ay, hindi mo tinatapos eh.
Ah, oo nga.
Kabitin yan. Ay, Pisoil. Oh. Taga saan? Sa Mindanao.
Zamboanga del Norte.
Uy, taga Zamboanga ito, guys. Oo. Magkalapit tayo, Inday. I'm here at Hulusulu. Isang tawid lang. Sa daanan. Kaso, lalanguyin mo lang. Hi, Garutay. Okay. Si Ma'am ba ay naghahanap?
Ay, dating site pala to dito?
Ay! Ah!
Hindi ako naghanap. Friends lang, friends.
Hiyang-hiya naman ako sa lipstick mo. Hindi ka naghahanap. Prepared ka pa. Ay, binawasan. <laughs>
Mm-mm. Hindi kasi matanggal. Waterproof kasi yan.
Ay, di ba? Ay, waterproof. Oo. Maganda yan, ano, pantapal sa sunog.
Oo.
Waterproof eh. Ako hindi naniniwala na friend lang ang hanap mo. Diba? Sa dami-dami nagchat-chat sa'yo, sabi mo, hanap ka pa ng friend dito pa sa akin.
Bakit hindi? Wala. Curious lang ako kung anong meron dito.
Ah, huwag ka ma-curious, ma'am, kasi lahat ng na-curious dito na buntis. <laughs> Gusto, wag na.
Diyos me, wag na.
<laughs>
Mm-mm.
Oh, wag mo gamitin ng word na curious, ha? Okay? Anong hanap mo sa isang lalaki?
Mabait.
Okay, tama.
Yung hindi cheater.
<laughs> Eh, di na siya naghahanap, pero sinagot niya. <laughs> Las-las mo. Oh, at ayan.
Nas- <laughs> Siyempre, nagtanong ka, malamang.
Oh, ay, siyempre, kung hindi ka naghahanap, hindi mo sasagutin yun. Di ba?
Hmm. Oo na.
Naghahanap ka, hindi?
Friends lang gusto ko.
Hindi Ha?
Friends lang gusto ko.
Sure ka?
Sure na sure.
Hindi ka nagsisinungaling?
Hindi.
Lumaki man yung mata mo?
Maliit yung mata ko.
Kaya nga, lumaki man yung mata mo?
Oo.
Tubuan mo ng kurikong yung hita mo?
Hoy, grabe to!
<laughs> Oh. Patayo mo. Atras ka doon, wag ka dumikit sa camera, umatras ka doon.
Grabe ka magbigay ng ano sa akin.
Atras, atras, atras. Hi, mommy, love you. Yeah. Yung totoo, naghahanap ka o hindi? Hindi talaga. Sabi guys, mga babae, kahit patayin mo na, hindi pa mo aamin ba? <laughs> O, sino nga? Ay, pugi.
Hoy, grabe.
Ah.
Grabe makasinungaling.
Ah. Sigurado ka, friend lang ang gusto mo. Hindi ka namimili.
Hindi.
Babae o lalaki?
Hindi babae.
Pwede babae. Sabi mo yun ah. Ah. Ma'am, magandang umaga. Ayan. Si Ma'am Kat ay naghahanap ng kaibigan. Okay lang ba na maging kaibigan mo siya?
Okay lang po.
Oh, sige, okay na.
Sa wakas, after 2 years, nagdiligan din si Marites Cebuano.
From now on, you are now officially friends forever. Okay, baba, baba, baba. Mag-friend na kayo. <laughs> Eh, paano yung isa't isa? Okay. Magigigil. Gigil ako sa'yo, Kat. Balik ka dito kapag naghahanap ka na.